Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest Master Channel, a Faith Healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is weekly gabay for the month of July 1 hanggang July 7 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga kagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information paano kayo sabihin sa iyo ng ating mga baraha. Okay, there is something guys with a star card for healing and recovery. Double clarification with the Three of Swords in reverse. So makaka-recover ka na talaga, no, from the pain. Sana man yung mga bagay na pinagdaanan mo, no? Unti-unti ka na makakalaya at makakawala sa mga pighati, sa mga sakit, sa mga kirot na naranasan mo. No, there's an healing and hope, may pag-asa na na makakamtan mo na ang tunay na kaliwanagan at kaligayahan. And there's a Three of Swords in reverse, something, guys, na makaka-recover ka na sa lahat ng mga pain na yan, no? And there's a Queen of Swords, clear the boundaries. No? At sinasabi dito, kailangan linisin mo, alisin mo ang magsisilbing balakid o magbibigay komplikasyon sa negatibong mundo. No, kailangan ngayon pa lang, no? Magtatanggal ka na ng mga taong wala namang ambag sa buhay mo, no? Yung mga taong maraming sinasabi, diba? Yung mga pakialamerang mga, diba, sera na yan, kailangan mo linisin yan, no? Hindi mo kailangan magstay sa isang situation o sa mga tao na punong-puno na mapanghusga at pakialamera, no? What is additional messages? Represent the Ace of Swords, no mental clarity, diba? Magliliwanag din sa ito at magkakaroon ka ng mental clarity and of course, magiging maayos mental health mo dahil hindi ka na mai-stress, diba? Hindi ka na mag-iisip pa ng mga nasa paligid mo kung ano yung masasabi nila, kung ano yung mga gagawin nila, no? Kumbaga ngayon, magiging mas malaya ka na ngayon at Kumbaga, mas magiging matalino ka na rin sa pagtanggap ng mga tao sa paligid mo, no? Hindi mo na, iwasan mong pagpilitan yung sarili mo sa mga tao sa paligid mo, guys, ha? Kailangan na magiging masaya, masaya, masaya ka dahil gusto mo at hindi mo dapat binabase ang kaligayahan mo sa ibang tao. And this is something the Queen of Cups, emotional healing, magiging kalmado na ang iyong emosyon. No, hindi ka na magpapa-apekto sa mga chika, mga chismis, sa mga sasabihin ng iba. Additional messages. And represent, guys, with the Queen of Pentacles. So being practical at secure sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No, hindi ka na padadala, no, ng mga, yun nga, no, ng mga tao sa paligid mo. No, at puproteksyon naman ng mga pinaghirapan mo. Kasi may mga nasasabi, no, hindi mo pinautang, ang daming mga dakdak, no, ang daming mga dada. Ngayon, mas magiging mautak ka na, no, lalo-lalo sa mga pinaghirapan mo. What is the Star card? Represent with the Six of Wands. So victory is yours, diba? Kumbaga magkakaroon ka ng healing and recovery dito at magtutupad din sa mga pangarap mo, diba? Makakamtan mo na to, no? Makukuha mo na tong tamang pagkakataon na to. What is the Three of Swords? No, in reverse. Represent with the Ace of Pentacles. A big shot. A big money coming in for you. May malaking perang papasok. No, may malaking opportunities na darating. Matatapos na yung kagipitan mo. No, matatapos na yung mga iniisip mo. No? Kung nabaong ka sa utang, this is a moment na maaaring unti-unti ka na makakabangon. No, there's the Lovers, no? Kailangan mong linisin na, no? Yun nasa paligid yung dalawa ng person mo. No, may mga toxic family dito and of course toxic friends na napapalibot sa inyong dalawa, no? Kaya kailangan alam mo sa sarili nyo kung ano yung paniniwalaan nyo. There's a Ten of Cups with happiness. Magiging masaya at magiging maligaya ang iyong relasyon, pamilya, at mas maliwanag na ngayon. No? Hindi na kayo magpapauto at hindi na kayo nagpapadala sa mga sasabihin ng iba. Mas maliwanag na mas maliwanag na to, no? And because there's an Emperor, magiging mature na kayo at magiging grounded na kayo ngayon sa kung ano man yung bagay na meron ka. Magkakaroon ng disiplina at respect, no? Na hindi ka nagpapadala sa mga sulsol, buyo, diba? Alam mo na kung ano yung paniniwalaan mo at alam mo na kung ano yung paninindigan mo. And there's a Four of Swords, something rest. Ipahinga mo yung katawan, lupa at isip mo. No, tama na yung mga, kung ano yung tumatakbo sa utak mo. What is the Star card? Because the Six of Wands. Represent with the Three of Cups. For celebration, maraming celebration magaganap dito, guys. Some of you may homecoming, family gathering. And there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka lang sa trabaho, negosyo mo dahil may malaking perang papasok diyan. No, may malaking opportunities. You hit a jackpot, guys. No, nasa sense ko, you hit a jackpot.
So let's see. There's a Two Pentacles with a balance. So kapag dating sa relasyon, no, timbangin mo yung mga taong pagkakatiwalaan nyo, no? Dahil meron talaga etsoserang kamag-anak talaga dito. Etsoserang kaibigan din, no? And of course, meron dito bumabalik-balik from the past. No? Mag-ingat ka rin dito, maging balance kapag dating sa relasyon, no? Meron kasi dito parang pinagpipilitan ng pamilya person mo yung ex niya, no? Sa'yo or either pamilya mo sa sa'yo, no? May ganung akong na-sense ditong energy. Maging balance ka. And there's a King of Swords. Putulin mo na yung mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa inyong pagsasama, sa buhay mo, sa relasyon mo, magkaroon ka ng respeto at disiplina. No? Kumbaga, kung yung environment na yan, yung environment like family, like work, no? Kung hindi na nakakatulong sa inyong relasyon at pagsasama at sa iyong pamilya, kailangan putulin mo na, no? Umiwas ka na. There's a Six of Pentacles. Magtutuloy-tuloy na ang magagandang eksena, lalo-lalo na pag-usapin sa pera, no? Gagaang na at luluwag na, no? Ang iyong kalagayan pagdating sa finances. For the outcome naman, guys, so this is something the World card. Sa mo makakapag-ibang bansa ka, no? Magkakaroon ka ng travel, accomplishment, success, no? And of course, there's a Two of Swords. Kailangan mo lang dito magdesisyon. No? Mag-focus ka, huwag ka magpapadistract, mag-concentrate ka sa ginagawa mo. And there's a Wheel of Fortune with a good luck. And there's a destiny is yours. No? Iikot na yung palad mo o kapalaran mo. Maaaring papabor na sa sitwasyon. See, there's a destiny to happen. Maging balance, katimbangin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Linisin mo. And of course, there's a Hierophant for a lesson learned. So, kailangan mo rin matuto dito. No? May leksyon dito na pagdating sa family mo, pagdating sa sarili mo, magkakaroon ka na ng kumbaga space, no? Parang distansya sa mga tao sa paligid mo. No? Kung may pamilya ka na, o dumistansya ka sa mga kaibigan mo, no? Kailangan mo mag-focus sa kung saan ka magkakaroon ng growth and expansion. No? Meron dito religious factor, guys, ha? Pero I think naging aware ka na rin dito, no? From Gayuma. Additional messages. Pero there's something na parang nasolusyonan na. And there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming, lalagot, lalakas na. No? Ang iyong buhay, relasyon, you have a potential for abundance. Maaaring magiging masagana pamumuhay mo dito. Puputulin mo na yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. No? Tulad ng isang parrot dito, nagbibigay mensahe. No? Hindi ka na padadala ng mga sinasabi ng ibang tao. Mag-focus ka na. At alam mo na sa sarili mo yung pinaniniwalaan mo. And there's a Fool card with a new beginning. A leap of faith. Na magtitiwala ka at maniniwala ka na sa sarili mo, sa ginagawa mo.
No, magkakaroon dito ng tuloy-tuloy na magagandang eksena sa buhay mo. Alam mo guys, no, parang nakikita ko dito talagang this is a weekly na yung week na to, magiging maganda talaga yung takbo ng inyong buhay, relasyon pati finances. No, luluwag ka na. No, gagaang na ang iyong sitwasyon, kalagayan, at pakiramdam, no? So let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay. Pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Okay. So there is something that's strengthened with the confidence, basta lakas ang loob mo. Na pagdating sa business, kailangan malakas ang loob mo, no? Hindi pwedeng may takot at pangamba ka dyan. Dapat alam mo yung papasukin mong eksena, no? And there's something the Seven of Wands. Proteksyonan mo at pangalagaan mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Ang sisimulan mong laban. And there's a need of something moving forward. Makaka-move on ka na rin. No? Sa lahat ng mga naranasan mong challenges, obstacles, no? Failure. And there's a justice card, hustisya. No, makakamtan mo na ang hustisya at papabor na sa iyong sitwasyon. No, makakamtan mo na ang magandang eksena for you, balance. No, there's a the King of Cups. No, there's a devoted supportive person. May taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. Pagdating sa finances, gaganda at magiging balance ka na. No, there's a Ten of Wands. No, matatapos na yung mga bigat, problema, pinapasan mo, obligasyon, responsibilidad. No, matatapos na yan. Okay, let's see. Pagdating sa love life, so there is a Seven of Cups, something confusion. No, maaaring meron dito ng gugulo or maaaring naguguluhan ka. No, there's a Temperance with a perfect timing. So, pinapaalalahanan ka na you need to pay attention with the divine intervention. No, there's a perfect timing na talagang kung para sa'yo, para sa'yo. No? And there's a Four of Cups. Mag-ingat ka lang ha, kasi meron talaga ako nasisense dito manggugulo. No, maaaring gayumahin yung person mo. Sabi ko na eh, kanina eh. May nasense ako ditong may energy eh, na gano'n eh. No, and there is something, the Six of Swords, transition. Nasa mo pinaghiwalay na kayo. No, pero gusto nito bumalik. Kaya meron talagang Six of Cups kanina na mayroong taong babalik from the past. And there's a Five of Cups. No, nagkaroon siya ng disappointment, oh. And because parang ano siya, pagsisisi, realization. No, nanghihinayang siya. No, kaya siya babalik. There's a judgment. No, pinapaalalahanan ka na mag-pay attention ka. There's a red flag. No, babala at paalala sa'yo. No?
Pagdating naman tayo sa kalusugan, so there is something the Hangman, no? Baguhin ang perspective mo with the reverse. Reverse with the Hangman. There's I see something hidden agenda. So meron talagang gumagawa ng ano, pagdating sa finances, walang problema, may hustisya. Not magiging magandang sitwasyon mo dyan. Pagdating sa love life at career, dito talaga tinitirada. No? There's a Two of Wands, no? You have the power to choose. Pili mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No? Maraming taong lumalapit sa'yo, dumidikit-dikit sa'yo. Mag-ingat ka. And there's a King of Pentacles, no? Maging practical at secure ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. No? There's another story. Nagkakaroon ka anxiety, sleepless night. Sabi ko na eh. No? Hindi ka makatulog, balisa ka. No? Lutang with the Hangman. No? Meron talagang lihim na may gumagawa sa'yo ng di maganda. Palipad hangin. At gayuma. No? Maaaring yung person mo or yung person mo yung ginagayuma or either you. No? Kasi there's a love life eh. No? Related sa love life. No? Iwas kayo sa pagkain na binibigay o baka yung asawa mo o jowa mo may nagbibigay ng pagkain. No? Or either you may nagbibigay ng pagkain sa'yo. Consistent yung pagbibigay. Oh. Meron yung hidden agenda. Mag-ingat kayo. Tulad ng sinasabi ng High Priestess. So let's see what is the magical fairy messages. Advices and request sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot within 1, 2, or 3. The request kung nakapili ka na, comment down below kung anong number napili mo at malalaman mo yung napili mong number sa dulo ng reading na ito. So let's see. Alamin na natin what is the magical fairy messages represent what. So let's watch this. With the magical fairy messages represent what? There is something na connect with the nature. So kailangan, kumbaga, kailangan nakakonect ka, no? Sa ating gaba, or either kailangan mo na unwind, no? Kailangan mo mag-connect, no? Sa labas, no? Kailangan mo ng mag-isip-isip muna for a moment. There's an assertiveness. Dapat alam mo sa sarili mong grounds mo. Hindi ka dumidepende dapat sa ibang tao. No, there's something daughter, na meron dito anak na babae na maaaring involved dito. And of course, maaaring siya magiging sagot sa magtanong mo. No, meron siyang mga katangian, kakayanan, kaalaman, no? Na meron siyang mga instinct. What is the yin and yang oracle card? And there's a the sun card in empowerment. Bibigyan ka ng kalakasan dito at lakas ng loob, no? Para maliwanagan ka sa lahat ng bagay. And I told you, there's a toxicities. Alam niyo guys, may nakita ako dito na maaaring meron kang katrabaho, no? Na maaaring gumagawa ng eksena sa'yo. Ito yung sense ko bigla. No? And there's something apology. Meron dito humihingi ng tawad, no? Huwag ka basta-basta nagtitiwala dito sa paghingi ng tawad.
What is additional messages with the synchronicities? There's a shaman, no? With something, a revelation. Marami kang bagay na malalaman dito. No? Maraming matutuklasan with the Empress card. Kung sino itong tao na to. There's a mother figure. Meron itong babae. No? Na maaring buntis or either of, there's a mother figure na. No? And of course, there's a wisdom. Magbibigay kaliwanagan dito. Magliliwanag na to lahat ng katanungan mo sa buhay mo. What is the romance in you for Mystic Love Oracle deck? And there's a divine timing. So, magtiwala ka with the divine timing kung para sa'yo, para sa'yo. No? And there's a breakup. Meron talaga naghiwalay dito dahil sa toxic, no? Toxic family or either a toxic relationship. What is an angel's number? Represent what? For an angel's number, represent what? Represent with the 1331 with a good fortune. Wow. Have faith in your skills and talent as they are a tool that can provide you with a bright future and piece of good advice, a moment of enlightenment, or an for confronting messages on this way. Everything will work out in your favor. So, sa ipapabor sa iyong sitwasyon, magtiwala ka, no, sa iyong kakayanan at kaalaman. No, lahat ng mga bagay nito ay ginagamit lamang para makuha mo, no, at makamit mo ano man yung mga bagay na ninanais mo at sa magandang nakatadhanang kapalaran para sa iyo. No? At kailangan mag-ingat ka, may mga messages and information with other people at the same time, ng mga gabay mo na bibigyan kang kaliwanagan dyan. No, may magbibigay kasagutan sa lahat ng katanungan mo. At itong mensahe na to ay maaaring magdala sa iyo at papabor sa iyo sa sitwasyon mo. So let's see, what is the Money Move Oracle deck? Magandang kapalaran talaga ang ilalatag, pero may mga bagay na kailangan mo maliwanagan. No, masakit man, mahirap man, pero kailangan mo lagpasan. And there's something, many choices. Now, look at all your options. No, titingnan mo dito, no? Opportunities abound when you are in the dilemma. All roads lead to Rome. No, kailangan mo talaga magdesisyon. No, kailangan mong pumili ng mga bagay dito at tingnan mo kung ano yung mga bagay na karapat-dapat para sa iyo. Now, what lies beneath with the future? Di ka pwede magstay sa isang eksena lang. No, tignan mo kung saan lalago, saan ka lalakas, at huwag mong tignan yung isang bagay lang na yon. No? Look at the bigger picture of the same time, a brighter future. What lies beneath the future? And there's in their feels. Na meron dito nga about sa nararamdaman. Or may pakiramdam. I think this is something instinct. No, or emotions. The shadow work represent what?
What is the shadow work represent what? Represent, guys, with addiction, healing, liberation, support. Compulsive need to despite negative consequences, get support at therapy. So, iwasan mo dito na mag-isip ng kung ano-ano. Meron dito nga, kumbaga, meron mga bagay dito na kailangan mo iwasan. Yung mga luho, mga bisyo, yung mga bagay na alam mong walang katuturan at hindi nagsusupport sa eksena mo. No, magkakaroon ka ng, kailangan mo ng healing dito at the same time ng kumbaga, respeto at disiplina sa sarili mo. No? At dapat alam mo yung magiging consequences mo sa mga ginagawa mo, no? Yung mga bagay na madalas mong ginagawa minsan nakakasama. No? Kailangan tingnan mo yung mga bagay na alam mong hindi na nakakabuti sa ginagawa mo. Clarifying for your love situation. Clarifying for your love situation. Represent, guys, with a temporary relief. No? Meron ditong, kumbaga, kahit papano, no, na-distract ka. Kahit papano, no, parang naka-recover ka na sa lahat na nangyari. Distraction aren't a quick fix for deeper issues, no? Napakalalim nitong pinanggagalingan mo. Kahit papano, no, sa lahat na nangyari na sa buhay mo pagdating sa pag-ibig, no, hiniwalayan ka, iniwan ka. Pero at least ngayon, unti-unti ka nakaka-recover, no, and of course, tinututok mo yung sarili mo sa ibang bagay. Now, let's see what is the clarifying for a life situation. Meron naman ako dito nakita, guys, sa single parent o single mother, no? Na maaaring iniwan sa ere. Now, there is an act with clarity, no? Focus on your intention, navigate decision with a clear insight and purpose. No, tingnan mo kung ano naman yung mga bagay kung saan magbibigay liwanag sa'yo at ano ba talaga yung purpose mo. Doon ka tumutok. Ano ba talaga yung intentions mo? Kailangan sa mas maliwanag na pamamaraan at mas maliwanag na mangyayari sa buhay mo. No? Tingnan mo kung saan ka dadalhin nitong bagay na to. Kung itong bagay ba ito makakabuti ba? Itong bagay na to, kung tutuldukan ba yung mga pinagdaanan mo, yung mga naranasan mong mga masasakit, mahihirap, no? Kailangan mo nang kumilos at gumalaw, no? And what is the path of the light? Represent what? What is the path of the light? Represent what? Represent, guys, with the return to the heart. I breathe in the light and return to the essence of my soul. The present moment is stillness. I calm my thoughts and focus on my heart, where my true light and greatness resides here. I find inner peace, reconnecting with the core of who I am. In the quiet space, I reconnect With the divine essence with me. So, see, binabalik mo na yung sarili mo. Parang passion, guys, or something love, no? Yung parang love, parang minamahal mo na yung sarili mo, no? Parang hinahanap mo na kung saan ka talaga nanggagaling, no? Kung ano ba talaga yung punot dulo, ano ba talaga yung kumbaga, ano ba talaga yung intention mo sa buhay mo, no? Sa mundong ito, no? Kumbaga, ibinabalik mo yung sarili mo kung saan ka nanggaling at nagmula, no? Kung ano ba talaga, kung paano ka mag-grow bilang isang tao, no? Kumbaga, gusto mo ulit maramdaman, gusto mo ulit maranasan na makawala, no, sa mundo ng puno na negatibo. So, let's see what is a yes or no. Pick a card. Let's watch this. Okay, let's see what is a pick a card, yes or no. Let's start with the number 1. There is a no. The sunset is it's time to conclude, no? Kumbaga, lulubog na yung araw, no? It's time na para tanggapin mo na na may mga bagay na hindi pa sa ngayon. No? Hintayin mo yung tamang pagkakataon. No? And of course, there is a yes with the number 2. Finding fertile ground, steady growth, fruitful. See? Diba? Ibig sabihin dito, guys, so humanap ka ng isang lugar, no? Kung saan ka lalago, no? Kung saan ka lalakas, no? Tulad ng isang bagay na, or tanim, no? Na isang binhi, no? Kung ito ay lumago na at lumakas na, maghanap ka ng lugar kung saan pa mas lalo kang lalago at lalakas, no? At para umani ka ng mga mas magaganda pang biyaya. At mas, kasi kung napupuno ka ng negatibo sa paligid mo, hindi ka mag-grow, guys. Hihilahin ka pababa niya ng mga tao na yan, no? Hanggang sa tuluyang kang lasunin ng eksena. So ngayon pa lang, it's time na, no, kailangan mong humanap ng isang bagay na alam mo mag stay ka for good, no? Kung saan ka gaganda ang sitwasyon mo, buhay mo, ayun ang hanapin mo. No? Number 3, there is a no. Obstacle too large, seek another way. So, see, marami ng pagsubok na napagdadaanan mo. Humanap ka ng ibang paraan para makalayat ka dyan. Makawala ka dyan. No? Kung alam mo itong bagay na to, mas lalo nang lumalawak, lumalaki yung problema mo. So, humanap ka ng solusyon, no? Humanap ka ng ibang paraan para makawala ka na dyan. No? Huwag kang magstay dyan sa situation at huwag kang, kumbaga, tumunganga dyan. No? Kailangan mong humanap ng tamang daan, no? Para mabago na, no, ang iyong landasin. So guys, this is a weekly gabay for the month of July 1 hanggang July 7 for the sign of Virgo. Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang din at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush!